Hi guys! Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pakikipagsapalaran, panibagong laban sa hamon ng buhay. Um, tara, samahan nyo ako mag-wiring dito sa studio type na bahay, paupahan. Um, ito ay para sa mga bagu-baguhan lang. Sa mga master natin dyan, wala to, sisiw yan. Sana may matutunan kayong uh, aral dito sa aking video. Bali, nagli-lace tayo. Nililace na pinagsasama-sama natin. Dapat magkakasama na wire. Pinupulupot natin yan para uh, pag nagputol tayo, magkasama na sila. Tsaka mag, uh, tsaka pag nagbala tayo, magkasama na sila. Ititwist na lang natin yan sa kamay. Malambot lang naman yan. Tsaka higpitan ng plies. Yan para hindi malito. Ganyan ginagawa ko. Nagsama-sama. Halimbawa yung <clears throat> yung return. Dalawang ilaw yan eh. Sa banyo tsaka dyan sa may uh, kusina. <clears throat> Iba yung return. Return tsaka bali dalawang return yan sa kusina tsaka sa C R. Bali yan ang kakabitan ng ilaw. Sa ang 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 return sa sa side ng ano ng bukilya na sa receptacle. Tapos yung center na doon sa line. Kumbaga yung ano yung line one doon yan kakabit sa receptacle. Tapos ang return papunta doon sa switch, switch ng pwede dyan sa kusina, pwede. Bali dalawa yung eh, dalawa yung ano eh, return eh, kusina at saka C R. Dalawang ang ano. Yung supply niyan, line one, line two. Yung line two pumunta sa switch. Bali yan na yan, hatugang switch pala. Tugang switch.
Bali, paliwanag ko lang ginagawa ko. Itong ginagawa ko. Um, dyan, nag-i-splice tayo. Una, pantay, pinagpapantay-pantay natin yung magkakasama. Para pag-splice, hindi na, hindi masagwa tignan. Yung, yung pag-splice naman, um, yung line one, kukunin mo yung isang, isang wire ng dalawang ilaw, tig-isa yun. Tig-isa yun. Yun ang nasa ano, center ng bukilya, doon yung kinakabit. Yan, tatlo yan, magkakasama yan. I-splice, i-splice yan. Um, pagkatapos niyan, kasi yung bandang nasa taas, nasa ano, yung ano yan eh, yung supply ng out, outlet, outlets, mga convenience, convenience outlet. Ayan po. Ano yan? Number twelve na wire. Ang gamit na pala natin na wire sa ilaw, number fourteen lang. Ayan, bali nag, uh, hinigpitan natin, naghigpit ang pag-splice. Tapos, paka-splice, babaluktutin natin para hindi tumusok sa electric, electrical tape yung, uh, usli na wire. Tinutupi natin yan. Ayan, ganyan. Eh, dalawang, ano na yun ha, may kabit na yung dalawang, halimbawa, may kabit na yung dalawang ilaw doon sa line one. Puro line one lang, da, lang muna tayo. Tapos, yung, yung, yung hot, yung line two, papunta doon sa switch. I-splice mo naman yung galing switch na wire. Tapos mula sa line two na wire. I-splice mo yan. Next, yung ilaladlad mo na yung, uh, returns galing sa switch na wire. Yun na ang pinaka Kabit doon sa receptacle ng ilaw. Tsaka yung line one. Bali, di ba nagsama-sama yung line one? Bali, tatlo yan eh. Dalawang ilaw. Kaya tig-isa yung ilaw. Doon siya sa center na bukilya. Sa, sa receptacle nakakabit. Bali, ladlad mo na yung isa noon. Yung sa line one. Tapos nakaladlad na rin yung return sa unang ilaw. Yun na yun. Ganon din ang gagawin doon sa C R. Andun yung ilaw. Naka-terminate lang yan dyan. Kaya sana may matutunan kayo sa pag-splice. Um, habang naka-fast forward tayo, hayaan nyo muna mag-promote ako ng aking channel, Net fourteen T V. Please po, pakisubscribe naman. Kasi sabi ni YouTube, eighty percent daw sa nanonood ay hindi pa nakakapag-subscribe. Please, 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 pakisubscribe na po para lagi kayong updated sa aking video. Okay po? Thank you po. Salamat.